Ayan, may natuklasan ako dito sa aking video ngayon. So, pagka-check ko dito sa video ko, yung insights niya, ayan, yung naka-blue, click lang natin yan. Uh, mababasa natin. So, itong videos ko na to ay three hundred pa lang ang viewers niya. So, total insights, pagka-click ko niyan ay meron siyang settings dito. Ayan, pagka-click ko sa settings, ganito yung nagpakita sa akin. So, meron siyang ads on video. So, pwede siyang i-on. Ayan, pag i-on ko, pwede na i-on siya. So, yan, i-check mo na rin kaibigan, baka meron ng ganyan yung videos mo. So, sign yan na malapit ka na magka-ads on reels. Chinek ko rin yung ibang videos ko. Ito yung insights niya. Ayan, total insights. At ito yung kaibahan niya. Yung nakita ko dito ay uh, views breakdown. Yan po yung nakita ko. Yan, i-check mo na rin kaibigan, ka-followers, yung dashboard mo sa video mo. Baka meron ka na din ganyan. Ayan, don't forget to follow my page for more. Salamat!